Well, ito na nga ang first big trade natin ngayong off-season. Itong si Mikal Bridges napunta na nga sa team ng New York Knicks. At ang official report nga ni Woj, the Nets have agreed nga daw na trade to send Mikal Bridges to the New York Knicks para nga daw kay Bojan Bogdanovic. Apat na unprotected first round pick, isang protected first round pick, unprotected pick swap, and a second rounder. So napakadaming picks ang ipinalit at binigay ng New York Knicks para nga kay Mikal Bridges. And in total, limang first round pick yan, pati na nga rin dalawang second rounder. So talaga nga namang ahol ang binigay netong New York Knicks para lang makuha itong ang coveted na young player, two-way player na si Mikal Bridges. And definitely masasabi nga natin na ang team ng New York Knicks ay all in na in winning a championship. At kung titingnan natin ang kanilang lineup on paper ay punong-puno nga sila ng three and D talent. At hindi lang basta-basta na three and D talent, ang mga elite three and D talent in the N B A. Pangungunahan na yan neto nga ni O G Anunoby mga idol na kinuha rin neto nga New York Knicks on a trade last season. So dadagdagan pa nga yan mga idol ng isa pa sa pinaka-elite na two-way talent, Mikal Bridges mga idol. At ang possible lineup nga daw nila ay Jalen Brunson sa gwardiya, etong si Donte DiVincenzo, Mikal Bridges, O G Anunoby at pati na nga rin si Mitchell Robinson or Isaiah Hartenstein. At well, kung pag-uusapan natin ang maaring maging contribution nito ni Mikal Bridges ay syempre uunahin natin ang kanyang talent pagdating sa depensa. Well, nag-average nga itong si Mikal Bridges last season ng one steal per game. Pero mga idol, hindi nga yan binibigay ang buong full picture. Talaga namang kung mapanood nyo nga itong si Mikal Bridges ay isa nga siya sa talaga namang masasabi mong elite defensive player ngayon sa perimeter in the N B A. And then hindi lamang yan ang kanyang maiaambag nang dahil ang kanyang opensa ay talaga namang nag-improve over the past years. At last season nga mga idol ay nag-average siya ng nineteen point six points per game, almost twenty points per game, four and a half rebounds, three point six assists at grabe rin ang kanyang three-point shooting, thirty-seven percent nga yan. So hindi nga lamang talaga elite perimeter defense ang maiaambag ni Bridges, abay napakalaking tulong niya rin sa opensa na talaga namang kinakailangan ng team ng New York Knicks. Dahil kung napanood niya mga idol ang kanilang playoff run na itong nakaraan lamang ay itong si Jalen Brunson ay kailangan niya talaga ng katulong pagdating nga sa opensa nang dahil siya nga ang sumushoulder ng halos eighty to ninety percent ng kanilang offense. And by adding Mikal Bridges ay basically they are adding a twenty point per game scorer na talaga namang ikatutuwa neto ni Jalen Brunson nang dahil hindi na lamang siya ang pagfo-focusan ng depensa ng kanilang mga kalaban, nandyan na rin itong si Mikal Bridges. So definitely tataas pa nga lalo ang chances na itong team ng New York Knicks na makipagsabayan nga dito sa Eastern Conference, and they are definitely a contenders nga rin sa championship next season. Pero anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito nga sa ginawang trade ng New York Knicks pati na rin ng Brooklyn Nets? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.